Guys, it's me Ella. For today's video, pag-usapan pala natin guys, yung paglalakad sa gabi ay hindi nakakaganda. Kasi based for my experience, ako anshin ako guys. Akala ko pag sa, nasa Japan, okay. Kasi lahat ng kanto may mga kamera kasi. Ang sa akin, nung una, yung taong yun, akala ko is nakatingin lang sa akin. Ako baliwala ko na may mangyayaring masama kasi Japan eh. After two months, yung taong yun, nakita ko na naman. Hindi ko akalain na may masamang binabalak pala siya. Nasa around thirty plus ata yun. Kaya ako, akala ko kapitbahay ko lang kasi malapit sa bahay. Kaya nagkatagpo kami guys, nagkatagpo kami. Hindi ko iniisip na may mangyayaring masama. After ilang buwan na naman, nakita ko siya guys. Sa, paharap sa akin, naglalakad, nakatitig. Ako naman, wala sa akin kasi nga, Japan nga eh. Akala ko, anshin ako na walang mangyayari. Pagkatapos guys, nakalagpas na siya sa akin. Sabi, parang naisip ko, parang ano, parang iba yung matitig niya. Hindi ko alam, inikutan pala ako guys. Inikutan ako. Pagdating ko sa harap ng bahay namin, andun siya naghintay sa harap ng bahay namin guys. Kaya kayo, huwag kayong magpaka-anshin kung maglalakad kayong mag-isa sa gabi. Kasi isa lang ang buhay. Hindi natin alam kung kailan may mangyayaring masama or disgrasya. Kaya ingat kayo guys. Nung nasa harap na ako ng bahay, dali-dali akong pumasok. Takot ako, kinabahan ako. Paglock ko ng pintuan, kasi, kasi yung, yung gate namin parang glass, kita sa labas. Nakita ko siya guys, nakatitig sa akin na may inaano siya sa sarili niya. Talagang nabidyohan ko naman siya. Sinumbong ko naman siya sa pulis guys. Kaya ingat kayo. Okay lang pag ganong pangyayari, walang masamang mangyari sa'yo, hindi ka sinaktan. Kasi paano na lang kung may ginawang masama sa'yo? Kaya nakakatakot. Kaya kayo guys, ingat kayo sa paglalakad. At lagi niyong iisipin na iisa lang ang buhay. Hindi niyo alam kung kailan, kailan may masamang mangyayari. At saka dito pala sa, sa Japan guys, hindi gamit ang ninanakaw. Mga, mga undies ng mga ating ang kinukuha nila. Kaya <laughs> kayo yung nasa Japan, ingat kayo sa pagsasampay sa labas. Ah, ito lang ang masasabi ko guys. Thank you guys. Hindi pala ako mag-isa, kasama ko yung kapatid ko. Bye-bye!